Hi guys, so it's me again, Janice, ang nag-iisang legit distributor at dealer dito sa Philippines ng original Titan Gel Gold Supreme since year twenty sixteen pa tayo guys. So yan guys, ha, ito po ang ating new at latest edition para ngayong taong twenty twenty-four. Ito po guys, ito po ang ating bagong-bagong Titan Gel Gold Supreme. Ayan guys, so napakaganda po ng packaging. Iniba na po ang packaging guys kasi marami pong namemeke. Kami po ang legit at original distributor guys. Ayan po. Makikita niyo po dito sa label, nandito po ang logo ng aming company, Titan Max Philippines, one hundred percent authentic. Original po ang product natin na Titan Gel since twenty sixteen. Made in Russia. Okay? At paano ko po mapapatunayan na legit kami? Simply because kapag kailangan niyo po ng B I R receipt, meron po tayo. Ayan guys. Legit po yan ha. Galing mismo B I R yan guys. Ayan, ah, makikita nyo. Pwede ko po kayo issuehan ng resibo. Legal po yan. Titan Max Consumer Goods Wholesaling. Ayan guys. Oh, yan po ang ating resibo. Okay, kitang-kita naman po. Ang owner po ay ang aking husband, si Joey D. Mangalos. Since year twenty sixteen, nagki-cater na po kami ng legit distribu-, da, ng legit dealership ng ating Titan Gel from Russia. Ini-import po ito ng aking business partner. Okay, na may contact po kami direct from Russia. Ini-import po ito. Dumarating na po dito sa amin. Itong legit na, dis-, na Titan Gel po na ito, ganito po ang packaging. Okay? Kasi ito po yung ating latest edition twenty twenty-four. Okay? Ayan po. Makikita nyo po, nandito yung logo natin, Titan Max. Original product Titan Max. Ayan. Kaya sa resibo po natin, naka-include din po ang Titan Max. Okay? Yan po ang company name natin, Titan Max Consumer Goods Wholesaling. So, yun guys ha. Be careful kayo sa mga binibili ninyong Titan Gel kasi marami po ang nagkalat na peke. Yung laman ng Titan Gel namin guys, pakita ko lang po sa inyo. Okay, meron ako naka-open dito. Yung laman po ng tube natin ay ganito po ang itsura. Okay? Yan. Ganyan po ang itsura guys. Ayan, legit po yan. Tignan nyo po yung sa ibabaw. Ayan, makikita nyo. Meron pong parang code po dito. Okay? And then at the same time, ang laman po niya hindi paste guys. May amoy to, amoy menthol, mabango. Ayan guys, oh, makikita nyo. Hindi po siya paste guys ha. Hindi siya paste. Titigan nyo pong mabuti, hindi yan paste. Yung makikita nyo ganyan na parang paste, parang yung pandikit sa papel, peke po yun guys. Tsaka ang laman po nito, hindi po siya naroroskas, okay? Hindi siya yung naroroskas yung pinaka ganito niya, yung tip.
Hindi po. Kasi mahirap pong buksan to. Anak, pahawak. Pakita ko po sa inyo ha. Hindi, hindi. Ito, ito, ito. Hawakan mo yung cellphone. Ayan, ayan. Wait lang po. Ganyan, ganyan. Focus mo, ganyan. Huwag gagalaw ha. Bubuksan natin to guys ha. Dapat hindi po naroroskas itong, itong ganito. Hindi po siya naroroskas dapat. Ibig sabihin, mahirap siyang buksan. Hindi siya yung deroskas. Dapat ganito po yan. Ayan, napakahirap buksan guys. Oh. Napakahirap buksan kasi ang laman nito ay color white. Wait po ha, itataktak ko lang po. Wait, ang hirap niyang buksan guys. Grabe. Ayan, ganyan po dapat guys. Color white ang tube. At tandaan niyo po itong ipin niya. Ganyan po dapat kaganda. Ganyan kaganda dapat. Okay na, ifo-focus ko. Ayan, ganyan po kaganda dapat ang pinakaipin niya. At mabango siya guys ha. Mabango. Ang scent niya is may menthol-like effect po dapat. Ngayon, kapag wala pong scent, peki po yun guys. Sure yan, peki yan. Kasi ang original Titan Gel, hindi po siya mura. Mahal po siya dahil ito ay imported from Russia. So, yun. Okay. Thank you guys. Follow na po ang aming TikTok account. Available po ito sa Shopee, Lazada, at sa aming TikTok account. Order na guys. Chat nyo na lang po kami. Message kayo. Bibigay namin ang link. Salamat.